Kapanalig, naririto na tayo sa bahagi ng ating programa kung saan ipapaliwanag ni Attorney Chel Diokno ang mga isyu at usaping legal, ha, ng ating mga kababa- kababayan. At ito ang ating Attorney Paki-Explain!
Attorney, paki-explain.
Aba?
No, dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas.
Ayan. At dahil dyan, Attorney, meron po tayong caller ngayon. Ah, ang issue po niya tungkol sa national I D. Aba, mukhang maraming may issue ng ganito.
Hmm.
Gagamitin sana niya para mag-open ng account para doon i-deposito ng kanyang nanay ang kanyang pang-tuition at allowance sa school. Mm-hmm.
Hmm, alamin natin ang uh, mga detalye kay uh, Matt. Uh, magandang hapon, Matt, at uh, welcome sa Oras ng Bayan. Ano po ang nangyari sa paggamit ninyo ng uh, inyong national I D?
Ah, good afternoon po, Attorney Chel at Sir Norman. Ah, gusto ko po sana mag-open ng bank account para po mas madali para magpadala ng ah, perang pambayad sa tuition ko sa school. Ah, noong mag-apply ako, hiningan po ako ng valid I D.
Mm-hmm.
Hmm.
Ah, nung ipakita ko na yung school I D ko, ayaw nilang tanggapin dahil government issued daw po ang ah, gusto nila. Ah, naalala ko meron pala akong printout ng aking national I D pero ayaw din nilang tanggapin.
Hmm.
Ah, nagtaka po ako dahil ang alam ko, valid I D na ang ah, national I D at ito'y issued ng government.
Aba?
Ah, ano po ang gagawin ko, Attorney Chel?
Tama ang sinabi niyo, Matt, ay yan ay valid I D at uh, government issued nga yung national I D na yan. Sa ilalim ng uh, batas natin, Republic Act one one zero five five, kailangan tanggapin ang national I D bilang valid I D.
Mm-hmm.
Ngayon, ano mangyayari kung hindi naman nila ito tatanggapin? Naku, may multa yan. Malaki ang uh, multa na ibabayad nila mula limang daang libong piso o kalahating milyong piso. At uh, mabigat ang, ang multang ito.
Pa- pero pare, paano naman kung yung ayaw tumanggap ng I D ay taga-gobyerno mismo?
Ah, aba, parang Norman, mas matindi pa ang parusa dyan.
<laughs> Aba?
Kasi maliban sa multa, meron yan disqualification sa paghawak ng public office o trabaho sa pamahalaan.
Mm-hmm. Nako.
Ah, okay lang po ba, Attorney Chel, na bumalik ako sa bangko at sabihin ito sa kanila?
Opo, Matt, at uh, dapat malaman nila na may batas na nga tayo at uh, obligado sila na tatanggapin yung national I D bilang valid I D. Kung hindi nila ito gagawin, ako, maaari silang mapamulta pa ng malaki.
Ah, <laughs> maraming salamat po, Attorney Chel. Ah, thank you po, Sir Norman.
Ay, walang anuman, Matt.
Yan, thank you, Matt, ha? Mm-hmm. At uh, sigurado naman sigurong tatanggapin na yung I D. At hindi lang si Matt ang may ganitong kaso, attorney, ha? Minsan ako, nagpunta rin ako sa bangko, eh sabi humingi ng uh, I D, valid I D. So inabot ko yung national I D. Aba, hindi tinanggap.
Aba,
<laughs> Kasi hindi pa daw yun okay. Sabi ko, hindi pa ba okay yun? Ang dami ng kinuhang uh, sa mata, sa fingerprint, hindi pa okay yun.
Baka kailangan mo ng abogado, ano?
<laughs> Nako naman talaga.
<laughs>
Kaya sa mga kapanalig natin ha, na may mga problema sa usaping legal, papaano nga ba sila makapagtanong, attorney? Katulad ng ginawa ni Matt kanina.
Ay, yes, oo. Bukas po yung ating free legal help desk. Punta lang po tayo sa w w w dot chel diokno dot com para i-search yung inyong issue o katanungan tungkol sa batas. Libre po ito at ito'y bukas sa lahat. At uh, may request naman ako, i-follow nyo naman ako sa Facebook, sa YouTube at TikTok para sa aking mga video tungkol sa batas.
Mm-hmm.
Search nyo lang po, Attorney Chel Diokno.
Ayan, ako maraming salamat pare sa inyong tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Alam ko, napakalaking tulong nito, lalo na sa ating mga mahihirap talagang kababayan na walang kakayahang ipagtanggol ang kanilang mga karapatan, ang kanilang sarili dahil sa kahirapan. Kaya't mga kapanalig ha, tuloy-tuloy lang kayo. Pwede bukas ang uh, uh, mga binanggit ni Attorney Chel na website na pwede niyo pong bisitahin para kayo po ay makapagtanong ng inyong mga, lalo ng mga usaping legal. Aha. Diba, attorney?
Yes, at uh, ano, naniniwala kasi ako na yung kaalaman ay ating alas sa batas.